Hi guys! Welcome back to another YouTube video. It's me once again, your coach AJ Palmos. At kung bago ka sa aking YouTube channel, click mo lang ang subscribe button, bell notification para like kang updated sa mga future videos natin. For today's video, pag-usapan naman natin gaano ba kasustansya ang ating Sante Barley Juice. Ano ba ang nilalaman ng isang sachet na to? Bakit ito trending na trending ngayon? Kung ready ka na, simulan na natin. Tara! Ano ba ang meron kay barley? Bakit in demand ang produktong ito? So, ang barley po natin na Sante Barley ay punong-puno ng vitamins, minerals, amino acid, live enzyme, at high in fiber. Bibigyan ko po kayo ng simple analogy para maintindihan niyo po yung ibig sabihin natin dito sa aking presentation. So magbibigay po tayo ng example sa bawat isa na to para makita po ninyo yung comparison about food and barley. For the vitamins, gamitin po natin yung orange as example. Ang orange po ay mayaman sa vitamin C. Para makapag-produce ka ng 1 glass of fresh orange juice, kakailanganin nyo po ng at least 8 to 10 fresh oranges to produce 1 glass of fresh orange juice. Sa isang basong gatas or fresh milk, ito naman yung example natin para sa mineral. Ang gatas po ay mayaman naman sa calcium. Para naman po sa amino acid, pwede natin gamitin example ang itlog. Ang itlog po ay mayaman po sa amino acids and vitamins. Para naman po sa enzyme, pwede natin gamitin example ang cultured milk or mas kilala natin as Yakult. So ang Yakult po ay mayaman sa good bacteria, billions of live enzyme sa isang maliit na bote ng Yakult. Para naman po sa fiber, pwede po natin gamitin dyan yung veggie salads. Dahil ang mga vegetables po ay mayaman naman po sa fiber. So meaning, kung ang barley po ay punong-puno ng vitamins, minerals, amino acids, live enzymes, at high in fiber, dapat araw-araw nagkukonsume po tayo ng fresh orange juice, fresh milk, itlog, inom din tayo dapat ng Yakult, at kumakain tayo araw-araw ng veggie salads para makuha natin yung iba't ibang nutrients na meron po kay barley. But wait, there's more.
Alam mo ba, isang serving ng barley, meron na po itong katumbas ng 7 baso ng fresh orange juice or yung tinatawag nating vitamin C content. Sa calcium content naman po, ang isang sachet ng barley ay katumbas ng 11 baso ng fresh cow's milk. Hindi lang po siya isang baso, kung hindi 11 baso ang katumbas ng isang sachet kung i-compare natin sa sustansya ng fresh milk. Mayaman po ang barley sa amino acids. Ibig sabihin, dapat hindi lang isang itlog ang kinakain natin. Dapat multiple eggs a day. Tumbasan yung serving na meron po kay barley. Ganon din po sa live enzyme. Ang barley po ay punong-puno po siya ng live enzyme. Ang Yakult naman po ay isang uri lamang ng live enzyme. While barley po, meron po siyang multiple live enzymes na nandito na po sa isang sachet ng ating barley. Pagdating naman po sa fiber, hindi po magpapahuli ang barley. Sa isang sachet na ito, katumbas na po ito ng 5 bowl of fresh green salad. So, hindi lang po siya one salad, kung hindi 5 bowls of fresh green salad. Imagine, lahat ng nabanggit natin, katumbas lang po yon ng isang sachet ng barley. Eh, hindi lang naman po tig-isa ang nutrients na meron kay barley. Ito po yung chart na magpapatunay na ang barley po ay sobrang dense pagdating sa nutrients. Kaya po ang barley ay tinatawag na total complete food dahil kumpleto na po siya sa nutrients na kinakailangan natin. At tinatawag din po siyang superfood dahil sa lahat ng mga pagkain, ang barley po ang pinakasiksik sa nutrients na meron po rito sa mundo. Hindi lang po yan dahil sa sinabi namin, dahil ito po ay proven ng science. Barley is defined as the most nutritious of all plant food. Kumpleto na po siya ng vitamins, minerals, amino acids, enzyme, fiber, at lahat na po ng nutrients na kinakailangan natin ay present na po kay barley. Ito rin po ay na-define as the only vegetation on earth that can supply nutritional support from birth to old age. Mula fetus hanggang sa old age, pwedeng-pwede po ang barley dahil lahat ng sustansya na kinakailangan natin nandito na po. Unlike po ngayon na iba po ang pagkain ng bata, iba po ang pagkain ng matanda. Dito po sa barley, pangkalahatan na po ito. Pwede po kayo magbanding ng mga bata, ng mga pamangkin, ng mga apo ninyo. Dahil ito po ay para sa lahat.
Disclaimer lang po, ang tinutukoy po natin na barley ay Sante Barley at hindi po iba't ibang uri ng barley na mabibili ninyo sa merkado ngayon. Dahil hindi naman po lahat ng barley ay pare-parehas. Malaking factor po kung saan nanggagaling ang produkto at ano ang certification na meron po sila. Ang Sante po ay hindi lang po tayo organic. Tayo po ay certified pure organic young barley grass from New Zealand. Kaya po ang barley ngayon ay very very trending sa iba't ibang mga companies at iba't ibang mga tindahan dahil napatunayan na po na ang barley po ay sobrang galing. Kaya po yung company namin, hindi natin siya pwedeng ikumpara sa kung ano-anong barley lang na wala pa pong napapatunayan. Ang message ko po sa inyo ngayon, hindi po lahat ng barley ay pare-parehas. Kung gusto niyo po ng quality, safe at effective na produkto, doon lamang po kayo sa mapagkakatiwalaan na Sante International na brand ng ating barley products. Dahil dito po, meron na po tayong 17 years na experience na sigurado at dekalidad ang ating mga produkto na ibinibigay natin sa ating mga consumers. And I hope meron po kayo natutunan sa ating video na kung gaano po ba kasustansya ang ating Sante Barley Powder Juice. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe itong ating video dahil malaking tulong na po ito para sa amin para lumago po ang ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong oras. Once again, my name is Coach AJ Palmos and see us again on our next video. To God be the glory. Bye-bye.